Good morning, mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan. Papakita ko sa inyo yung mga manok dito sa Baliuag. Ang mga kamaster.
Lumalaban eh.
May nakita pa tayo sa mga hatch gray. Gandang hatch gray ito, mga kamaster. Ano pa, mga hiraw, oh. Mga sweater. Mga sweater. Mga kamaster, oh. Dami sinibalang dito. Gaganda ng mga sinibalang. Ayan, sinibalang, oh. Mga sinibalang, oh. Kapatid palagay ko ito. Nasa 8 months pala ito, mga kamaster. Maganda mga sinibalang nito. Mga kamaster. Ito, mga kamaster. Ayan, maambo na naman, oh. Maambo na naman. Talisa, eh po, oh. Mga manok dito sa Baliuag, oh. Mga kamaster, pakipollow na, pakishare ating video para marami pa mabuhay po tayo lahat. God bless you all. Marami pa mga manok, oh. Dumarating. Maambo na, oh.